Ma'am Vilma Prias, kumusta na kayo dito?
Po. Okay lang po. Para kilala ko po kayo.
Huwag kang umiyak. Huwag kang umiiyak.
Kinabahan po ako.
Ha? Po?
Parang kinakabahan po ako.
Ah, parang, ay, relax ka lang na. Huwag kang matakot sa amin.
Di pinapasok ko dyan sa loob. Sabi ko, sir, unfair naman po. Wala na nga akong trabaho, wala akong asawa. Ba't naging non-poor ako? Sabi ko, ganito ba klase yung non-poor? Sabi ko, may mga 4-piece pang kasama ko, may asawa, may trabaho silang mag-asawa. 4-piece pa. Sabi ko, ba't gano'n?
At nanginginig si nanay.
<laughs> Ako makapaniwala, sir.
Ha?
Hindi ako makapaniwala.
Na ano po?
Na ano po, nung na nakapunta kayo sa amin.
Tao po. Bae. Wadya ito oh. Ngapura dya mo. Ay! Ay, kabuwasan na si kayo.
Sir, po.
Oo. Ito yung bahay niyo po?
Opo.
Ilan po kayo nakatira dyan?
Yung apo ko po.
Sino pang kasama niyo?
Tapos yung manugang ko po dyan.
Oo.
Diyan manugang ko po.
Manugang niyo dito.
Oho.
Tapos kayo nakatira dito?
Opo, sir.
Hmm. Ano pangalan ni nanay?
Vilma Prias po.
Vilma Prias. Kumusta po kayo dito?
Okay lang po.
Hmm? Ma'am Vilma Prias, kumusta na kayo dito?
Po. Okay lang po. Para kilala ko po kayo.
Po? Pwede ba kaming tumuloy?
Apa, pasok po.
Bakit umiiyak na si nanay?
Ay, wala akong upuan. Sandali lang po. Hiram lang po ako.
Sige, okay lang.
Pasensya na po sa bahay, sir.
Bakit po dito lang? Huwag kang umiyak. Huwag kang umiiyak.
Kinabahan po ako.
Ha? Po?
Parang kinakabahan po ako.
Ah, parang, ay, relax ka lang na. Huwag kang matakot sa amin.
Liya, may sakpay, yurungan. <laughs> Sandali.
Dito na lang, sige na, wag kayo. Relax ka lang, Nay. Relax ka lang po. Sige, dito lang ako upo.
Pwede, sir, dito na lang tayo.
Oy, sige.
Pero pasensya na lang po kayo sa ano namin ha.
Ay, okay lang. Wag kang humingi ng dispe. Dito ka, dito ka. High blood din si nanay. Alis na ako.
Ang may, ang pangalan.
Dito ka, Nay. Dito ka, Nay. Huwag kang kabahan.
Hindi, ang tagal.
Halika, dito ka, Nay. Alis na ako. Pag ganyan kinakabahan ka, baka high blood din ka.
<laughs> Hindi pa. Maupo po tayo, sir. Lalo ka pa ba eh?
Nay, dito ka. Followers natin to mga kababayan.
<laughs>
Norpresa lang natin.
Ala po, ba't?
Halika dito, Nay. May pagkwentuhan lang ako. Paabot na isang upuan, Rap. Paupuin natin si nanay. Ano? Nay, relax ka lang, Nay. Dito ka, Nay. Upo ka, Nay. Bakit kinakabahan si nanay? Hindi ka naman high blood, Nay.
Ay lang.
Ha? Oh, relax ka lang, Nay. Kalma lang. Huwag ka na umiyak.
<laughs> Hindi, mababaw lang, sir, yung...
Mababaw yung luha nyo.
Ako, sir.
Nakikilala nyo na po ba ako?
Hindi ko maalala, pero nakapalo yata ako sa inyo, ah. <laughs> Ah, parang ano ah.
Oo.
Bago lang ako nakaano sa inyo, sir.
Bago ka lang nakapalo.
Nakita ko lang dun sa ano. Ano ba yan?
Okay lang yun, Nay. Huwag mo nang pilitin. Ang akin lang, kinumusta ko lang kayo rito.
Ayun, salamat pa.
Oh, kumusta ang buhay-buhay natin, Nay?
Okay lang po.
Okay lang. Ilan po anak ni nanay?
5 po.
Kumusta naman yung mga anak niyo po?
Okay lang po sila.
Kayo po, kumusta naman?
Okay lang po.
Ba't malungkot si nanay? May problema ba, Nay?
Paano kayo nabubuhay dito, Nay? Anong hanap buhay?
Dati po ano, natrabaho po ako sa kantin po.
Tapos,
Nung nanganak po yung bunso ko, tumigil po ako. Tapos yun na po. Hindi na po ako nakapagtrabaho.
hindi ka na napagtrabaho.
Tapos ano, yung anak ng anak kong panganay po, inuwi dito kasi po, ano, walang mag-aasikaso doon sa Maynila. Eh, 8 years old na po siya. Hindi pa pumapasok. Kaya, nung nakita nung anak kong hindi na ako bumalik sa trabaho, inuwi yung apo ko.
Mm.
Pinauwi ko kasi kawawa naman, ang laki na hindi pa nakakapag-aral.
Bakit siya hindi nakakapag-aral?
Hiwalay.
Ah?
Hiwalay sila nung ano,
Ah, naghiwalay sila ng silang mag-asawa. Anak niyo babae po.
lalaki po.
Ah, lalaki anak niyo. Mabuti nasa kanya yung anak niya.
Tapos ano, pinauwi ko kasi naawa ko dun sa apo ko.
Mm.
Kaya ngayon, grade 1 na po.
Ah, nag-aaral na.
Inuwi dito nung kinder. Hinabol ko lang po sa ano. Inuwi nung September, bali, isang taon na po siya dito.
Ah, so ikaw ang nagiging, kayo na po ang tumatayong magulang niya ngayon. Mabuti na pag-aaral na susuportahan niyo naman siya.
Sa totoo lang, kulang. Kasi po, pinapadala lang po. 500 isang linggo, minsan po pangatlong linggo.
Kulang yung 500.
Kulang po. Naawa din naman po ako dun sa anak kong lalaki kasi po, minsan, 3 araw lang yata o 4 na araw sa isang linggo yung ano niya, yung pasok niya sa trabaho. Kaya hindi ko naman pinipilit. Doon na lang ako humihingi doon sa anak kong isa.
Mm. Hirap no, Nay?
Hirap
Pagka nagkahiwalay talaga ang mag-asawa, hirap ang dadanasin ng anak, no?
po. Lalo na wala na akong asawa. Buti sana kung pensyonada ako, okay lang. Kahit hindi sila magbigay.
Mm.
Kaso wala eh.
Hindi mo rin kayang tiisin yung apo mo.
Opo, siyempre.
Ba't ganon? Ba't ganon kayong mga nanay, mga lola, no? Talagang pag nagmahal sa apo, sobra-sobra.
Ay, siyempre po.
Bakit po? No? Anong pakiramdam ng mga lola na ganon? Nakaka-proud talaga. No?
Siyempre.
So paano yun? Nay, lola, pag 500 lang pinadala, paano mo pagkakasyahin? Siyempre, isang linggo kulang na kulang, eh pagkain pa, ulam, sabon.
Hindi, ano, yung sa bigas po, ang ginagawa ko, umuutang na lang.
Umuutang na lang.
Kasi yung manugang ko, no, ay dati akong 4Ps.
Opo.
Kas nung naritin ako, ay nung na, ano bang tawag dito? Naging non-poor ako. Sabi, nung ano, sabi ko, ba't naging non-poor ako?
Ano ibig sabihin ay pag non-poor?
Ano na daw, yung hindi na raw mahirap.
Ah.
Ano, naging,
Ah, oo, non-poor. Okay.
eh, di naman natin siguro maiwasan. Alam nila kasi pag ganyan na yung bahay, hindi naman sa amin yan yung anak ko sa Maynila. Pinapagawa kasi pag nagbakasyon may bahay.
Mm-mm.
Di, oo, hindi naman sa akin.
Tsaka sa anak mo naman yan.
Sabi ko, opo, ano, di naging non-poor ako.
Sa manugang mo.
Tapos ano, di, bumalik, sinwidi kami yung tinignan talaga.
O, siniay.
Di pinapasok ko dyan sa loob, sabi ko, sir, unfair naman po. Wala na nga akong trabaho, wala akong asawa. Ba't naging non-poor ako?
Mm.
Sabi ko, ganito ba klase yung non-poor? Sabi ko, may mga 4Ps pang kasama ko, may asawa, may trabaho silang mag-asawa. 4Ps pa. Sabi ko, ba't ganun? Sabi ko nga, sabi ko, ba't ganun?
Tapos ikaw na walang asawa, walang trabaho.
Hindi parehas.
Oo.
Sabi ko, ayun nga, binalik ako. Kasi nga, in-update ko yung apo ko. Sayang din. Ayun nga po, pinabalik ako. Ano, ang natatanggap, 2,600 lang po kada payout. Eh, yun naman 2,600 po. Ang ginagawa ko, umuutang ako ng bigas. Yung matitira dun sa apo ko naman, kasi siya naman yung naka-update eh.
So yun na yung pinagkakasya nyo ngayon.
Opo.
Salamat sa Diyos at least na ibalik ka, ano?
Nga po eh.
Mm-mm.
Ang laking pasasalamat nga po kasi naibalik ako.
Yung mga kababayan, ano pangalan ulit ni Nanay?
Vilma Prias po.
Nanay Vilma Prias, dinalaw ni Daddy Frankie. Sila po yung followers natin. At Eh, magandang araw sa inyong lahat mga kababayan. Kami ay nag-iikot-ikot dito sa ating mga kababayan. Lalong-lalo na po sa mga nanay o lola natin, mga senyor. At kumustahin ni Daddy Frankie. Ayan, salamat Nay at nakapalo ta sumusuporta kay Daddy Frankie. Hindi lang mabanggit ni nanay pero nanonood siya. Okay lang naman po yun mga kababayan. Dahil ang layunin lang naman ni Daddy Frankie, magpasaya, mag-abot lang ng tulong, lalong-lalo na sa mga kagaya nilang ano. So Nay, magbibigay ako ng ano, magkano binibigay ng anak mo? 500.
Po.
Linggo-linggo.
Yung ano, hindi nakapagpadala yung anak ko, dalawang
Okay, bigyan kita ng ano, Nay, para pang... Ay! Nay, 5,000 po para makatulong. At nanginginig si nanay.
<laughs> Ako makapaniwala, sir.
Ha?
Hindi ako makapaniwala.
Na ano po?
Na ano po, nung na nakapunta kayo sa amin. <laughs>
Sige, Nay. Ngayon naniniwala ka na. Tanggapin mo po yung blessing galing kay God. Sana makatulong po yan. Iyaan mo, Nay. May awa ang Diyos, makakaraos ka rin. Ramdam ko yung nararamdaman ni nanay, mga kababayan, na pilit niya iniraraos yung kanyang apo sa hirap ng buhay. Basta laban lang tayo, Nay.
Nga po eh.
Huwag mong ano, kimkimin yung nararamdaman mo. Tama yan, ilabas mo.
Salamat po.
<laughs> Pati ako naiiyak tuloy.
<laughs>
Nararamdaman ko yung
Last na napanood ko ano, yung, ano ba yun, yung matanda po na inano nyo, yung pilit, pinapabihisan nyo yata. Yung, oh, ay oo po, yun po.
si Tatay AD. Opo, okay na siya. Pinunta namin siya sa bahay, binigyan namin grocery, binihisan namin.
Nga po, eh, nakita ko po.
Opo. May depression kasi yun. Nung una, inaaway ako.
Yung muntik na kayo, ay ng bato ba yun? Eh,
Opo. Nananakit kasi yun. So, hindi ko na lang pinakita sa video yung iba kasi bawal ipakita. Pero sa tiyaga natin, inamo-amo natin, kaya napaamo natin hanggang nabihisan natin.
Kaya nga po eh.
Yun, naka-schedule na naman ang pagbalik namin. Salamat talaga, Nay, at nanonood ka sa amin.
Ako, nga pa eh.
Oh, anong masasabi ni Nanay nakatanggap ng blessing sa araw na to?
Ko, ang laki-laki pong tulong.
Ngayon, kasi po, makakabili na po ako ng salamin ko.
Ah, ay basag-basag na.
Basag na po eh. Nilagyan ko na lang po ng ano, ng glue.
Lagyan ng?
Yung pandikit po.
Ah, linagyan mo ng glue.
Kasi po, hindi po. Pag ganyan kalapit po, malabo na talaga pag hindi pa ko.
Magkano ba yung salamin? May grado na yan.
Meron po 300.
Ah, parang itong case lang papalitan.
Hindi buo na po. Kasi nga, basag.
Buon. Ay, oo nga, mga kababayan, no, balik na. O ito.
Bali, dalawa.
So,
Apat na bisis ng ano, nilagyan ng glue.
ay, nilagyan na ng glue.
Apa.
Pero itong salamin niya ibabalik pa. Ito.
Hindi na po.
Yung lens.
Hindi na.
Ah, babalik. Magkano naman na eh?
1.5 po.
Ah, 1.5. Sige, sagutin ko na yung salamin na eh.
Kaya po.
Para yung ito. Ha?
Tama na po.
Hindi, okay. Oh.
Hindi, tama na po.
Salamin, para salamin. Sige na, tanggapin mo. Ayan, ha?
Parang panaginip yata to ah.
Ha?
Kalain niyo po. Sa dulong-dulo pa ako na ano niyo. Hala, Diyos ko po, Lord. Salamat po sa inyo lahat. Daddy Frankie, kabago-bago ko lang po. Pero,
Marunong ang Panginoon.
kaya nga,
<laughs> Hindi ka naman high blood na ha? Okay naman.
hindi.
Oo. Relax ka lang po. Salamat, nagkita tayo, nakilala kita sa araw na ito. At syempre, salamat kay God.
Siyempre, opo.
Isa na naman kababayan natin ang natulungan ng Team Daddy Frankie.
Salamat. Salamat sa Diyos. Po, kumbaga, ginawa po kayong, ano bang tawag dito? Para po, makapunta po dito.
Opo.
Kaya marami. Sana, mas marami pa pong dumating sa inyo at mas marami pa po kayong matulungan kagaya ko.
Yes. Sana po gabayan ako ni God. Gabayan tayong lahat. Gabayan ni God ang aking team.
Po, lahat po kayo.
Ilayo kami sa anumang kapahamakan, anumang disgrasya.
Opo.
Hindi man po ako perpektong tao, pero may mga pagkakamali rin po ako, pero the more na ako ay nagkakamali, lalo po akong bumabangon para itama yung mali ko, para mas makatulong pa ako. Kaya kung may pagkukulang or pagkakamali man ako, pasensya na po, hindi ko sadyang saktan or manakit ng kapwa. Tao lang po ako nagkakamali, pero isa lang masasabi ko mga kababayan, Hindi po ako titigil tumulong sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa mga senior, lolo't lola. Tutulong po ako sa abot ng aking makakaya. Muli po mga kababayan, magpapasalamat po ako sa inyong lahat sa walang sawa ninyong pagsuporta. Lalong-lalo na sa oras na ito, napaiyak ako kay nanay. <laughs> Masyadong emosyonal yung aming tagpo dahil hindi niya rin inaasahan makatanggap siya ng biyayang ito. Pero ako, alam ko, ito ay kaloob ng Panginoon para makatanggap ng blessing si nanay dahil ramdam ko po ang kanyang paghihirap. Ha? So, Nay, maraming maraming salamat po.
Salamat po talaga. Maraming maraming salamat po <sighs> sa inyo.
Oo. Opo. Huwag ka na umiyak.
Bilib talaga po ako sa inyo.
<laughs> Thank you.
<laughs> Hindi po ako talaga makapaniwala yung isang vlogger <laughs> na may nakapunta dito sa amin.
Opo.
Maraming salamat po.
Ano nga palang barangay ito na yun? Ano eksaktong lugar to?
Barangay Ubong po.
Barangay Ubong, Pangasinan.
Basista. Ay,
Barangay Ubong, Basista, Pangasinan.
Pangasinan po.
Ano pangalan ng kapitan natin?
Ano po si Rinaldo? Wala, nakalimutan ko.
Yeah. Ayan.
Ala, kaya ko ah. Naku, marinig ako ng kapitan, nakalimutan.
<laughs> Si Cap Rinaldo.
Opo, basta Rinaldo.
Okay. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, Team Daddy Frankie po, nandito po sa Barangay Ubong. At syempre, bago ako tuluyan umalis or magpaalam, bago matapos ang videong ito, shoutout natin ang ating barangay captain dito, si Cap Rinaldo. Ganon din sa kanyang mga barangay kagawad. At ganon din sa mga taga-pamayapa, mga BHW. Lahat po sa inyo mga kababayan, nakapasyal dito si Daddy Frankie sa inyong barangay. At maraming maraming salamat po. At na-meet ko ang isa ninyong kabarangay. Ayun. At syempre, shoutout din natin ang ating mga OFW. Ayan, na nasa ibang bansa. Mga kababayan natin nasa abroad. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Share po natin itong video mga kababayan para mas makatulong pa tayo. God bless po, Daddy Frankie. Anak ng Pangasinan from Pangasinan. I love you all po. Nay, thank you po.